Kung magsobra, twenty
Takot bayad si Ton. Kanan usa, kanan twenty luwat ka kilo. Bayad.
sixteen, twenty na.
Titimbangan man dyan, magtimbang muna ako. Ay, nabas din din. Marayo pa, Jun? Hello. Saan ba kayo nagsundo sa akin? Diyan, di ba? Ah, kaya nga.
Ay, ngayon ka ba nag...
Diyan ata ako. Ayun, doon. Pasalubungin mo nga si ate mo. Baka hindi alam na dito tayo.
Mara mo to dito.
Balik pa ka mo? Balik pa ka mo. Oh. Di pa wala nag-play. Ano ba yan?
Bye-bye, Lola.
Bye-bye, Lola. Dali, dali. Bye-bye, Lola.
Balik na Hong Kong, Lola.
Dali. Ano daw? Nandito na ako. Uh, ay, pabalik na naman ng ano. Pabalik na naman ako ng Hong Kong. Naku, kung pwede nga lang hindi na bumalik, hindi na ako babalik. Sarap kaya lang mag-stay ng Pilipinas. Kaso masarap lang mag-stay ng Pilipinas kung marami kang pera. Wala, wala. Bukas pa ang flight ko. Pero nandito na ako sa airport. Mag-antay lang ako ng ano, mag-C R muna ako. Ay. C R lang ako. Dito na ako matutulog. Oh my God. Dito na ako matutulog, oh. Travel free shop. Ay. Sus, L E D. Yan, wala pa. Umaya umaga pa kasi ano, wala pa mga ano, sikap. Wala pa yung Hong Kong. First trip ako Wala pa. Wala, close na yung iba. Antay lang ako ng ano. Hindi man ako nagkakape. Dami ditong ano. Pero gusto ko tubig, tubig, tubig. Sus, ano, Shake Shack. Mashock ka talaga dyan, Shake Shack. Ay, naku, hindi ko ngayon pinapansin sa Hong Kong. Dito pa. Dito pa kaya? Ay, C R na lang ako. Toilet. Ay, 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 ay. Toilet muna ako. Bye!
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so.
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's set our mind and bodies intertwined. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Have a good time. Have a good time. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Come on, let's set our mind and bodies intertwined.
Yan! One, two, three. Okay. O, doon kami. Oo, kasali. Kasali kayo. Kasali ka nga.
<laughs> Dali, dali, dali. Ano yan eh? Ang harang-harang dyan.
May bagyo ba?
Dali. Ay, naka-video pala ako. Oh, ang ingay ko. Dali, tayo, sige tayo. Analin! Okay. One. Naka-video. Okay. One, two, three. Huwag kang mag-alala. Kasali ka pa rin.
Ay, dito pa.
Oy, bakit maisog kayo? Oy, hindi kayo taga ano. Oy, umalis ka dyan. Hindi ka maisog. One, two, three. One, two, three. May
Lapit ka dito kasi.
Ayoko ng manok, malangsa. One, two, three. <laughs> Naka-video to, naka-video. Ayoko ng manok. Okay, one, two. Okay, one, two, three. Ay, dito pa, dito pa. Dito pa, dito pa, dito pa. Okay. One. One, two, three. Wala nga, na, na ano nga sa pagdala. Hindi ko alam sino ang nagdala niya. Na-slide siya. Oy, nakabidyo yan. Nakabidyo. Oh, yes. Okay. One, two, three. Okay. Saan ba Oo, meron na dyan sa'yo. Okay. One, two, happy birthday to you! Woo!